Hindi mo siya kailangan kalmahin. Kung gusto niya lumapit, kanina pa lumapit yan. Hindi yan ganyan.
Tinulungan ko nga lang siyang tumayo kasi naninigas yung katawan niya.
Ate, gagawin niya yan sa'yo. Matagal na matigas yan, putang ina niyan. Kung
Toni Fowler, galit na galit kay Paye Galang, matapos malamang nagsinungaling ito. Samantala, emosyonal naman si Paye na humihingi ng tulong kay Mommy Oni, na tulungan umano ang kanyang sarili dahil sa mga pinagdadaanan niya umano sa buhay. Samantala ani naman ni Mommy Oni, ano naman daw umano ang maitutulong niya, dahil lahat daw umano ay natulong na niya, tapos tinatapon lang umano ni Paye. Dagdag naman ni Mommy Oni, ang problema sa'yo, hindi mo kayang magbaba ng pride. Kaya mo nga kaming ipagpalit. Kaya mo nga kaming ipagtabuyan. Kaya mong magsinungaling. Ibaba mo lang, huwag kang magsinungaling. Pinapaikot-ikot ka namin para lumabas ang totoo. Gumawa pa kami ng style. Ani naman ni Paye, sinubukan niya naman umano na ilabas ang totoo. Ginagawa niya naman umano, pero naapektuhan umano siya sa mga sinasabi ni Mommy Oni, kaya naman natatakot umano si Paye na sabihin. Kaya nagagawa niya umanong magsinungaling. Inamin naman ni Paye na siya umano ang may problema. At sinabi nito na ayaw niya umanong isipin ni Mommy Oni na pinagpapalit ni Paye ang Toro family. At sinabi niya na parehas niya umanong gusto. Ani naman ni Mommy Oni. At ang matindi nga, Paye, nung nagkaroon ka ng choice, ang pinili mo si Kiana, di ba? Yun pa yung matindi, Paye. Sabi mo hindi ka nakakapag-desisyon agad-agad. Nakatulog ka ng isang araw. Paggising mo, Kiana, pinagpalit ko lahat para sa'yo. Yun pa din ang desisyon mo, tama? Sagot naman ni Paye, hindi po mama, kasi kinakausap ko naman po si Mama Mari. Samantala agad namang tinanong ni Tito Vince si Paye kung ano ba talaga ang gusto nitong mangyari. Ani naman ni Vince, pero ano ba talaga ang pinakagusto mo, Paye? Kayo pa din ni Kiana pero nandito ka pa din sa pamilya. Ganun ba gusto mo? Ba't hindi mo kasi sabihin? Sabay pasok naman ni Mommy Oni. Huwag mo kasing tanungin. Hindi niya nga sasabihin. Huwag mo nang tanungin. Hindi siya nagpapababa ng pride. Kailangan ko nang umalis. Sobra na ang oras na kinukuha mo sa amin. Dito nga ay naging emosyonal si Paye. At niyakap si Mommy Oni. Ani naman ni Paye, bigyan niyo po ako ng chance sa pamilyang ito. Gusto ko pa din pong ipagpatuloy yung sa amin ni Kiana. Ani naman ni Mommy, okay ako dyan Paye, at least galing sa puso mo. Dagdag naman ni Paye, feeling ko po kasi lahat po ng sasabihin ko, masasaktan ko po kayo, kaya ayaw ko pong magsalita. Ayaw ko na pong makasakit. Hindi na ko magsisinungaling sa'yo ate. Paghihirapan ko po lahat to earn your trust. Mahal ko itong pamilyang ito ate. And ayaw ko din naman mawala si Kiana, gusto ko lang din naman maging masaya. Tama sila mommy. Hayaan mo muna ako maging tanga.